Isa rin po sa mga dapat nating bigyang pugay ay ang kaunlaran na dala ng agham at teknolohiya sa development po ng ating bansa. At dahil dyan, tunghayan natin ang isang inisyatibo upang makapagbigay liwanag sa mga tahanan na malayo sa syudad sa pamamagitan po ng Micro Hydro Renewable Energy. Panoorin po natin ito.
Malayo sa ingay ng syudad, tahimik at payak ang pamumuhay. Yan ang buhay ng mga I P na naninirahan sa kabundukan. Ngunit sa kabila ng tahimik na pamumuhay ay ang madilim na kapaligiran pagsapit ng gabi dahil sa kawalan ng kuryente. Dahil sa layo ng mga lugar na ito, mahirap na itong maabot. Kaya patuloy na isinusulong ng Sibol ng Agham at Teknolohiya ang Micro Hydro Renewable Energy sa mga malalayong komunidad para mabigyan ang mga ito ng kuryente at pailaw.
Archipelagic ang Pilipinas, no? So marami talaga tayong water sources. Uh, maliban sa, of course, sa dagat, marami pa sa mga peripheries like in the mountains of the Cordillera, even in Bohol, and also in Mindanao, marami pang mga falls at marami pang mga rivers. So yan, potential siya for hydro projects. Pero ang amin is more on micro, micro hydro projects kasi community owned and community based siya, na decentralized.
Sinisikap din ng organisasyon na mag-develop ng solar power at small-scale wind system.
So maraming mga potentials for renewable energy in the Philippines. Ang kulang lang nito ay paano siya ma-harness na ma-, mag-, ma-optimize para magamit o makapagsilbi sa mga communities at makatulong siya sa rural development.
We plan to have more um, in addition to the Cordillera area. So sa Cordillera, we have Abra, then uh, sa Apayao, no, in Conner, and also in Kalinga. Uh, we have started sa Bohol, and uh, we are doing uh, scanning projects, no? Somehow, maybe we can go back to Lumad communities, no, sa Mindanao.
At sa ikaapat na po na anibersaryo ng organisasyon ay muling nagtipon-tipon ang mga benepisyaryo at ilang non-government organization kung saan mas nakakaantig ang mga kwento ng ilang individual na nagtutulong-tulong para sa proyekto.
Po kasi yung experience kapag nakasama mo na sila or nakahalubilo mo sila na yung tipong nasubukan mo rin kung paano yung pamumuhay po nila.
Malayo man ang binabaybay para maabot ang lugar, hindi ito naging hadlang sa grupo para tumulong dahil ang bukas at mainit na pagtanggap ng mga kababayan natin sa kabundukan ang nagiging rason para ang lugar ay balikan at idagdag mo pa ang magandang tanawin. Sa pamamagitan ng pagtutulungan at busilak na puso, malayo ang mararating ng komunidad at ito ay magbibigay ng malaking epekto para sa mas progresibong pamumuhay.